Yo, yo, yo! Isa na naman panibagong video. So ano ngayon? It's merienda time! So ano ba ang gagawin natin? Wala akong pera, pero hindi problema yun. Meron akong solusyon dyan. It's time for Akyat Buko! Ayan na po yung aakyatin kong buko yan. Kukuha pa tayo ng nyog para magmerienda tayo. Okay, let's go! Sisimulan ko nang umakyat dyan sa puno ng tayo may merienda. Wala tayong pera, wala tayong pambiling soft drinks, kaya yung buko na lang ang tanging pag-asa natin. Kaya, let's go! So ayan, magpapabato tayo. Nakakapit na ako sa niyog at sisimulan na natin umakyat dyan. Okay, mahirap pong pag-akyat dito. Medyo madulas po. Medyo madulas. Yan. Nasa taas na ako, parang nagdidilim na yung paningin ko dito. Ewan ko kung makakuha ako dito. Ah. Ah, napakahirap pong umakyat. Ah. Ayan, abot ko na yung grasya natin, Lods. Guys. Ah, napakahirap dito sa taas. Ito na yung mura natin. May merienda na tayo, ligtas. Oh, napakahirap pong pilipitin eh. Okay, isa na po ito. Oh. Tignan nyo. Ah, yes. Parang may laman. Oh. Napakahirap talagang guys umakyat dito sa puno. Nangangalay na ito nga binti ko. Talagang napakahirap talaga guys. Oh, <laughs> Diyos ko naman. Sobrang ngalay na ngalay na ako pero pipilitin ko to para sa ating merienda. Ha, parang nakakakarami na ako ah. Wow, ang dami ko nang makukuha dito pero ah, yes. Oh, kahirap talaga guys. So ngayon bababa na ako, talagang ngalay na ngalay na ako eh. O yun, nakababa na sa wakas. Yes, successful po tayo dyan. Ayun guys, natapos na akong umakyat dyan sa punong yan. Alam nyo ba, nakarami ako ng buko. Tignan nyo, apat tong buko ko, apat. <laughs> Hindi ko kayo bibigyan. Sa akin lang to. O inakyat ko yan eh. Alam nyo mang nangalay itong binti ko sa kakaakyat ko dyan. Naiiyak na ako kanina kaya hindi ko bibigyan ang lalapit dito. Akin lang to guys. Ayon, sa wakas. Tapos na rin akong umakyat dyan sa puno. Alam nyo bang nangangalay ng gusto yung binti ko kanina dyan sa pagkapit ng puno yan dahil sobrang dulas. Pero sa akin, walang dulas-dulas yan. Gutom ako eh. It's merienda time kasi kaya buko yan ang pag-asa natin talaga. Ano pang hinihintay natin? Buksan na natin ang buko natin at nang makakain na tayo. Napakasarap nitong buko.
Naghirapan ko to, fresh. Masasabi ko sa inyo, fresh. Fresh na bukong yan. Napakasarap ng bukong to. Bubuksan. Tignan, tignan nyo naman, oh. Ang sarap-sarap ng buko. So ano pang hinihintay natin? Buksan na natin! Yung buko natin nang masimula na natin makakain na. Oh, yan, siyempre, gagamitin ko yung pangkutsara ko yan. Ilagay ko muna dyan. Okay. Yan. Okay, tatapasan na natin yung buko natin na fresh na to. Fresh. Galing pa dyan sa punong yan, no. Yan, puno ng nyog. Fresh na fresh po yung puno, yung buko natin. Oh. Tignan nyo po yung laman. Ayan na po yung laman ng buko natin, oh. May laman na. Napakasarap nito. Siyempre, napakasarap talaga. Ay, inumin ko muna. Ah, nakakabusog talaga yung tubig ng niyog na to. Matamis. Na isa pa nga. Talagang napakasarap. I-enjoy na enjoy ko talaga. Sulit ang pagod ko kanina sa pag-akyat ng niyog na yan. Ako naman, nakakabilaok naman, oh. Tignan nyo po yung laman. Wow! Ang ganda ng laman, oh. Tignan nyo. <laughs> Talagang napakasarap. Sulit ang merienda time natin ngayon. Ayan na po buko. It's so good. Sobrang sarap po ng niyog natin, no? Talagang mag-e-enjoy ka kung ako yung kasama mo kung wala kang merienda. Masasabi ko sa'yo, bibigyan kita ng buko yan. Ubusin natin yung natitira pa dyan. Wow! Yung bibi parang gusto niya. Oh, ito duck. May duck. May kasama pala akong kakain dito. Akala ko ako lang eh. Andito yung mga bibi. Sige mga duckling. Oh, bigyan ko na kayo. Oh, oy. Okay lang to kahit dinilaan nila yung pagsandok ko. Siyempre, bubuksan pa natin yung isa dito. Kulang ko eh, kulang. Ah. Napakasarap talaga nito. What? Bakit ganito yung laman? So next, peel tayo sa pangalawa nating pagbitak. Hindi tayo mabubusog dyan. Napakaliit ng laman eh. Oh. Ayan guys, baka gusto nyo. Medyo hindi pa maganda yung laman ng kuwan natin pero masarap siya, matamis.
Yan, buksan natin lahat para mas masarap, para wag mong ubusin yan, akin yan eh. Wag mong ubusin. Napakasarap nito eh. Wag mo nga kuwan yan eh. Akin lang. Talagang napakasarap na buko na to. Sarap. Sobrang sarap talaga ng buko natin ngayon, no? Pagpisanin natin yung dalawa para mas masarap. Okay, napakasarap talaga nito eh. Fresh na fresh. Ayan na po. Tignan nyo. Hindi ko kayo bibigyan eh. Sobrang sarap po nito. Gusto nyo? Pwede kayong pag-akyat dyan. Busog na ako. Ang dami kong nakain, guys. Oh, tignan nyo. <laughs> Matakaw talaga ako pagdating sa niyog na yan eh. Itatapon na natin. Okay na. Yan na. Sa wakas, natapos ko na ang aking merienda time. Busog na busog talaga akong kumain ng buko. Napaka-fresh. I love buko. Hindi ko yan na pagsasawaan yung buko natin. Busog na busog ako. Hindi ako makalakad ng maayos. Kinain ko kasi lahat eh. Napakasarap talaga ng buko. Kung gusto nyo ng buko, pwedeng pwede nyo akong puntahan nang kayo'y mabigyan. At iyon, nagtatapos ang ating video. At sana nabusog ko kayo. Thank you.